Good morning mga ka-farmers. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking personal na karanasan tungkol sa exposure sa heavy metal. Ito po yung aking itsura, oh. Laki ng pinagbago. Yan. Tatlong kilo, kalipas lamang ng dalawang buwan. Okay, alamin natin yung tungkol dito sa heavy metal na mak- natatagpuan natin sa mga pesticide na ginagamit natin sa ating mga taniman at sakahan. Yan, basahin po ninyo. Sa akin po ay Uh, H G o mercury yung sinususpetsahan na nakapasok sa aking sistema o nakahalo sa aking dugo. Ang contamination po ay tatlong paraan, either ingestion o sa bibig, inhalation o sa paghinga, at saka skin absorption o yung absorption sa balat. Minsan kasi hinahawakan natin yung mga pesticide, di ba? Inahalo natin sa sprayer o kaya sa drum bago natin i-spray. So kahit mayroon tayong personal protective equipment, minsan nababasa, yun mag-a-absorb sa skin natin. At uh, yung iba naman ay nalalanghap natin kung hindi maayos yung ating mask. O, kaya mayroon pong mga posibilidad na makontaminate tayo mga farmers ng heavy metal na nanggagaling dun sa mga pesticide. Yan po, oh, napunta ako sa ospital dahil sa tumaas po yung aking potassium at sabi ng doktor, delikado daw kasi posibleng mahulog sa heart attack. Kaya napaka-critical po yung sitwasyon na yon. Nanghina po ako, pumayat ako, at uh, kaagad-agad ay nilagyan ako ng, tinurukan ako ng gamot para bumaba yung aking potassium. At uh, hindi po kinaya ng uh, provincial hospital dahil sa wala po silang toxicology section. So nirefer po ako sa Maynila, sa East Avenue Medical Center, dahil mayroon silang kumpletong ekipahe. Yan, ng pag-treat, uh, pag-detect at saka pag-treat ng poison ng uh, heavy metal. So pumila po ako dyan, napakahaba po ng pila, early morning, around five thirty ay nakapila na kami. At uh, na-admit na na-register po kami dyan ng mga around seven thirty in the morning at naghintay kami. Ang admission ay eleven o'clock pa at ang check-up ay one o'clock. So napakatagal po ng pila namin at paghihintay. Ang kagandahan ay uh, kumpleto po sila sa mga staff, mga uh, espesyalista at mga gamot. Muli akong kinuhanan ng laboratory ng dugo. Lahat tiningnan, pati E C G tiningnan din yung aking puso. In x-ray din ako. At uh, lumabas doon sa laboratorio ng aking dugo na halos normal naman lahat. Ang medyo mataas lang ng konti ay yung aking uh, fatty liver. So sinasabi nila na yung aking simptomas ay posibilidad daw na dahil doon sa medyo mataas daw ang aking fatty liver. So tinanggap ko na rin yon. Although hindi naman ako mataba at <laughs> hindi naman ako malakas uh, kumain. Sa pakiramdam ko ay okay naman yung aking kalusugan. Maliban lang sa sitwasyon na to na iba talaga medyo nanghina ako. So hindi ko iniisip na fatty liver yung pinakang uh, dahilan doon. Pero oh, yung laboratory ay lumalabas na ganon.
Pero kinoconsider pa rin yung poison sa aking katawan ng heavy metal. So, nirefer pa rin ako sa toxicology section. Kinuhanan ulit ako ng dugo. Ang disbentahe lang dahil ang result ng laboratory ay ten to fifteen working days. So, wala kaming ibang gawa kundi umuwi na lang dahil sa wala naman kaming, uh, wala naman akong masyadong uh, masamang pakiramdam. At uh, base doon sa internal uh, doctor ay stable naman daw yung aking kalagayan. At uh, sabi ko kung ganoon, kung stable naman yung aking kalagayan, ay mas mabuting umuwi na lang muna ako at balikan ko na lang yung uh, follow-up check-up kapag nailabas na yung result ng toxicology. Ayan. So yan po yan, naka-flash yan yung aking uh, laboratory. Hindi po kumpleto yan, ano. Pero just for your own awareness na sa mga magsasaka na gumagamit ng mga pesticide, uh, maging aware po sa inyong lahat na alang-alang po sa ating pamilya, ingatan po natin ang ating sarili. At kapag medyo mayroon na tayong mga iniinda sa ating katawan, maaari ay magpahinga tayo at magpakonsulta sa espesyalista o bumisita sa mga pinakamalapit na ospital para malapatan tayo ng uh, kaukulang uh, remedyo sa ating mga nararamdaman. Kasi hindi maganda yung uh, binabaliwala lang natin yung ating nararamdaman. Akala natin okay lang o kaya sign of getting old. <laughs> Kinakailangan magpakonsulta tayo at magpasama tayo sa ating mga mahal sa buhay at higit sa lahat, alalahanin natin palagi ang Panginoon dahil siya ang may hawak ng ating buhay. Kaya sa kabila ng lahat ng ating mga pagsasakripisyo, pagpapabunga, pagpapalusog ng ating mga halaman, kinakailangan pa rin ingatan natin ang ating sarili sapagkat ang bottom line, lahat ng itong pagsusumikap na ginagawa natin ay para sa ating pamilya. Kinakailangan hindi natin mapabayaan ang ating kalusugan. God bless you all. Maraming salamat po at ingat po sa lahat. Bye-bye.